Hindi ko naman
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama noon si Kuya Roel and Miss Reychelle na nag-aabang ng kanilang mga kasama at fans para sa gaganapin na party nang gustong isama ni tito ni Miss Reychelle si Miss Reychelle. Kaya naman bigla siyang napayakap kay Roel at grabe talaga ang kilig ng mga manonood sapagkat napayakap ang dalaga na si Miss Reychelle kay Kuya Roel. At dahil nga napayakap si Miss Reychelle kay Kuya Roel, ay hindi na natuloy na isama ng tito ni Miss Reychelle ang dalaga.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe at napaka-sweet talaga ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Talagang wala nang makakapigil sa kaswitan ng dalawa. Narito din sila sa party na hinanda ng isang sponsors para kila Miss Reychelle sa kanyang mga kapatid at sa iba pang kamag-anak din ng Kalingap na nagkaroon ng honor sa kanilang pag-aaral. Pagkilala talaga ito sa pagiging mabuti nilang estudyante at pagiging masipag. Kaya naman natuwa din si Kuya Roel and Miss Reychelle sapagkat talagang napaka-supportive ng kanilang mga fans at supporters.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nang nag-umpisa na ang party ay pinapunta din ang lahat ng mga mag-aaral na kinikilala sa party na iyon. Binigyan sila ng tigo 1,000 dahil ito ang kanilang reward sa kagalingan nila sa kanilang pag-aaral.
Nandun din si Miss Reychelle at talaga namang nag-message si Miss Reychelle. Pinasalamatan niya ang sponsor at lahat ng mga tao doon dahil sinamahan sila na i-celebrate ang kagalingan ng mga estudyante na naging parte din o mga naging kamag-anak din ng Kalingap at ni Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nagkaroon din ng message ang papa ni Miss Reychelle. Sinabi naman ng papa ni Miss Reychelle na sobrang natutuwa daw siya sa kanyang mga anak sapagkat talagang hindi nila pinapabayaan ang kanilang pag-aaral. Pagkatapos naman nito ay nag-message din ng mga bata doon at nagpasalamat sa sponsor at sa Kalingap dahil napakabuti ng mga ito. Talagang hindi sila nakakalimot kapag may mga achievements sila Miss Reychelle at ang mga kapatid niya. Nagpasalamat din muli si Miss Reychelle sa lahat at talagang na-appreciate niya daw ito at ng kanyang buong pamilya.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang Totohanin ang lahat.
Pagkatapos naman ng party na ganap ay nag-start na rin silang kumain. Grabe at napakadami din dalang pagkain doon at talagang napakasasarap ng mga ito. Pagkatapos naman ng party at kainan ay syempre picturean na. Grabe at natawa pa nga mga fans dahil si Miss Trixie ang humawak ng camera muna ni Kuya Roel. At habang nagpipicture ang dalawa ay sinasabi ni Miss Trixie na talaga namang hindi na daw mapipigilan ng kaswitan ng dalawa. Talagang pinaghahawak pa nga daw siya ng camera nitong mga to at habang sila ay talagang napaka-sweet. Kaya naman natawa ang mga fans sa sinabi ni Miss Trixie. Grabe at napaka-sweet na nga talaga ng Rochelle. Talagang level up na ang kanilang kaswitan sa isa't isa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin?
Takbo. So ayan, kasama po natin si Reychelle Morales Vlogs. Huwag mo na isama yan. Hoy, wag na! <laughs> So ayan po, maraming maraming salamat po sa nag-sponsor po ng ano namin dito, dinner treat, no? <laughs> Mukhang true to life talaga, no? God mo iwan! Despedida party po, kasi bukas ng bukas po, uuwi na po kami. Or babiyahe na po kami papuntang Maynila.
Ingat.
Thank you, ga. Ay, grabe. So ngayon, isasalaysay po ni Reychelle Morales Vlogs ang mangyayari mamaya. Ayan, merong isang jeep. <laughs> Isang batalyon.
Yan na rin naman agad.
Andyan na. Ano yun?
Doon.
Mga exhibition.
Maraming salamat po, Tita Gina, sa pa-allowance po sa amin sa ano po na, ang tawag ito?
Hello.
Prize po namin sa pagiging ano po namin honor student. Salamat po.
Keep it up.
Oh, pagkasyahin na lang natin ano.
Hello sa mga anak ko, sana pagbutihin pa niyo lagi yung pag-aaral. Sana kayo rin, yung mga anak ko, yung pamangkin ko, ano ba eh.
Ano ay?
At yan, ang ano ko sa pamangkin ko, yan, mag-aral kang mabuti para yung mama mo, papa mo, laging ano, masaya.
Salamat. So ayan po, hindi sila nagpapapigil talaga. Ginawa na naman akong videographer. Oh, gandats. Grabe. Sexyhon.
Thank you. Hanggang sa pagpunta namin doon.
Sinulit.
At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!